Baka makasira pa po.
Asan po ang asawa ninyo?
Wala po, matagal na po kaming hiwalay.
Kaya naman palang higpit ng kapit nyo sa akin.
Ah, grabe naman yan, Paolo. Ikaw naman. Siyempre, ninenervyos lang.
Babae. Puro babae po anak ko.
Ah, kaya magaan din ang loob ko sa inyo. <laughs>
Sino naman yan, se?
Ay.
Kawawa naman, walang tatay.
Wow.
Ganun ba?
Anak niyo po ba yan?
Apo ko po ay po ang anak ko
Apo niyo?
Ay, apo.
yung dalawa.
Anong pangalan mo? Ha?
Jube.
Uy, Juby, pare tayong J.
Ah.
Juby.
Wow.
JJ.
Si Juby at si Juicy.
Jose.
Jubilin?
Si Juicy tsaka si Juby. Ilang taon ka na?
Ganda niyang babae, ah.
24?
Oo, maganda lang.
Talaga? May boyfriend ka na?
Echusa, echusa.
Eh.
Meron.
Crush mo ba ako? Ah!
Diretsahan.
Grabe naman.
Uy, dito lang ha.
Ang bilis mo naman.
Dito lang ha.
Sa cheeks lang, ha?
Dito lang ha.
Oo.
Oh, oh siyempre.
Siyempre.
Ikaw, kikis ako artista. Ano ba naman?
Ano ba naman?
Oh.
Sige, game.
I'm sure sa tanang buhay niya.
Dito lang.
Up!
Ay!
<laughs>
Oh, makapa, oh.
Ano ba naman? Ano ba naman talaga?
Saya naman.
Ano ba naman? Hindi, ako na lang kikis. Baka akala mo, harap ako eh, ha?
Oo naman eh. Ikaw kasi Jose.
Ako na lang, ha?
1, 2, ay!
<laughs>
Grabe ka.
Siya rin pala, oh.
Ano ba
Grabe kayo.
Ang tulis ng uso.
naman? Ano ba naman yan? Huwag ka nang tumingin, Paolo.
Ha? <laughs> Baka pwedeng kiss din.
Okay, Juby, mamaya, ha? Ha? May Facebook, ha? Ako wala.
Prakta ka.
<laughs>
Dito ako eh.
Okay, nanay. Ibig sabihin, kasya kayo dito nila.
Doon po ako natutulog sa
Uy!
Wow, naghanap ng partner.
<laughs> Yung kasi nan.
<laughs> Inakalabit pa sa hita. Oh, ayun.
Ayun, oh, wow. Naka-extension ng pilik mata.
Tunay po yan.
Ha?
Tunay yan.
Pati yung kilay.
Gupitin natin.
Ay, ang ganda ng pilik mata mo.
Nga.
Oo.
Pero,
Sana wala na yan.
Ha? Anak mo, nanay niya yan.
Sana pilik mata ka na lang.
Ha?
nanay pala.
Nanay niya.
Mami, ang ganda mo, mami.
Di ba?
Kiss mo nga ako, mami.
Mm.
Eto pala ang nanay, eh.
Ganda ng pilik mata, di ba?
Ano, nakapag-grocery na ba kayo?
Ha?
Pag-grocery kita, ha?
<laughs>
Salamat po.
Lalo ngayon, gipit na gipit ako.
Ah? <laughs> Nay, ilan taon na po ba kayo?
Wala akong clown sa sirko.
65.
60 ano?
5.
65.
5.
65.
Opo.
Ito po anak nyo panganay.
Hindi po, pangatlo po yan.
Pangatlo.
Ayan, pang-apat.
Yung, ibig sabihin, pang-apat yun, apat lang yung anak nyo.
Apat po silang puro babae. Opo.
Oo.
Puro babae.
Apat na Maria.
Asan po yung mga yung iba?
Wala po eh. Nasa Pateros. Yung isa, wala po.
Tapos nabanggit nyo kanina na ilang hiwalay na kayo ni tatay. Ilang taon na po?
37 years.
Ah, matagal na. So,
7 years.
Opo.
mula nung 37 years, hindi ba kayo naghanap ng makakasama nyo sa buhay?
Boyfriend.
Boyfriend. Pero gano'n lang.
Nagka-boyfriend kayo?
Opo, boyfriend lang.
Hanggang ngayon?
Ay, wala na po.
Oo naman.
Wag nang ganon pag hanggang ngayon.
Ganon, ha? Umayos na, ha?
Opo, hindi na po, wala na po.
Facebook na lang, no?
Wala po, hindi po ako marunong. <laughs>
Dapat daw di wala na. Nagka-boyfriend lang kayo, tapos hindi na natuloy.
Hindi na po. Okay na, wala na po.
Gaano kayo katagal ni tatay nagsama bago kayo naghiwalay?
16.
Ba, matagal din, 16 years.
Opo, 16 years
Huwag ka Muna magbalot, di pa tayo aalis.
Ano ba? <laughs> Magtatahanan na ba?
Gusto mo agad, magtanan agad tayo.
<laughs> Ang dali lang. Ang bilis mo naman eh.
Sandali lang, biyan mo ako makapag-isip.
Wow! <laughs> Ikaw pa yung nag-isip pa.
Wow!
<clears throat>
Parang may isip, ah.
Konti.
<laughs>
Nay, nabanggit niyo po kanina. Sabi niyo, nakikitira lang kayo dito?
Opo.
Hindi
Opo, opo.
Paano pong nakikitira?
kayo umuupa?
Anak ko po nasa taas. Hindi po. Basta libre lang po yung bahay. Kuryente lang po binabayaran na.
Anak niyo po ang may-ari nito.
Po, opo. Anak ko po.
Wow!
Kaya lang, dito po kami sa silong.
Wow!
Mga anak niya po yung nakatira sa taas.
<laughs> Thank you.
<laughs> Paano mo na?
Mga apo ko po bali nasa taas.
Paano mo na hawak sa pisngi? Ulitin mo nga.
Thank you.
Oh?
Hindi ito, mga concern sa ano?
Oo, no.
Concern sa pawis.
Concerned citizen.
Concern citizen.
Nay, bakit po hindi po kayo sa taas tumira eh? Mga anak niyo naman po yun.
Eh, dito po, eh, may mga anak na po kasi siya, mga apo ko po yung bali nasa taas.
Sino po ang kasama nyo rito? Ikaw lang.
Ayan po.
Yung apo.
Ito si Juby.
Apo ko po, si Jubilee, no po.
Si Jubilin. Jubilin, di kayo kasama ni Lola dito.
Mm.
Kayo, pati po ito.
Mm.
Si anak ninyo.
Ilan kayo rito nakatira?
Tatlo.
Oo.
1, 2, 3. Ah.
Na? Lima, lima.
Lima dito sa...
Mm.
Nagkakasya kayo dito.
Doon ako sa labas po natutulog.
Sa labas kayo natutulog? Hindi, ayoko nung ganyan.
Nasa,
Bakit?
Bakit sa labas kayo natutulog?
<laughs>
Dali nga.
po doon eh.
Oh.
Sino yan?
Hello? Hello? Oh, yung isang unit pa, open na nga.
Ha?
Wow! Anong unit yan?
Oo. Oo, oo. Sige na, sige na. Bukas pwede, bukas.
Ang alin po?
Lilinisin ko lang.
<laughs>
Baka bukas, baka bukas, ha? After Bulaga, dyan kami. Oo. Yung master bed, okay ka sa master bedroom?
Master Beth?
Wow!
Okay sa master bedroom.
Sanay po pa kayo manligo sa jacuzzi? <laughs> May jacuzzi yan.
Ayan. Yung jacuzzi, painitin nyo na. Magpainit na kayong tubig.
Ha?
Uy. Magpakulo na kayo.
Hmm? <laughs> Jacuzzi, pinapakuluan lang.
Siyempre.
Ano yung jacuzzi nyo, kaldero?
Hindi, may takure, sinasalin dun. Ba't ba nakikialam pa kayo sa jacuzzi namin?
Kinukuha yung pag magkakape, doon kinukuha yung tubig.
At least may jacuzzi.
Pinakikialaman ko ba yung jacuzzi nyo? Okay lang sa'yo yun. Hindi ka mapupulmon dun, ha?
Nululu.
What? Kiss ka uli, kiss.
Nay. Nay, oh, kiss daw. Eh, mamaya na. Nay, at saka ano naman, ang gaganda ng mga anak at apo ninyo.
Ito po. Hindi maganda si Mami.
Manang-mana sa inyo.
Yes.
Makikita mo yung itsura ni Mami. Ang ganda ni Mami.
Oo eh.
Di ba, Mami?
At yung apo, oh, Mr.
Mami na pangalan niya?
Pogi.
Jubilee ng pangalan niya?
Ah, pangalan?
Ba't Jubilee?
Ah, Jubilin.
Bakit naging mami?
Jubilin. Nakalimutan ko lang. Ah, Nay.
<laughs> Eh, ano, dalawa.
Ba't umiyak ka rin pala, Ma?
Ah, ma?
Tuwa po ako kasi dalawa kaming naghulog ng entry eh.
Tapos siya nabunot. Buti na lang hindi ikaw.
Ayun ang iniiyak niya.
Yun ang iniiyak niya, hindi siya nabunot.
<laughs> Kaya si Apo.
Si Apo ba? Si Apo, si Apo.
Ano masasabi niya
Ay, ano?
Anong masasabi?
Sabi niya kay Lola.
kay lola niya?
Ano masabi mo kay...
Patayuin mo nga siya, patayuin mo siya.
Tayo ka raw, tayo. Baka maging artista, baka maging artista pa to.
Artistahin eh. Oo, artistahin siya.
Tayo. Mataas, mataas lang.
Ang ganda ng rehistro ng mukha niya sa TV.
Tingin ka sa TV. Oh, side, side.
Anong message mo kay Lola? Ano?
Oh, ano message mo raw kay Dala?
Anong masasabi mo kay Mami Ermi?
Gandahan mo pagsalita.
Ano sabi?
Ah. Audition to.
Ano sabi mo kay Mami?
Ano, sana humaba pa yung buhay niya, tsaka thank you kasi siya yung nagpalaki sa akin.
Oh. Ibig sabihin, siya nagpalaki, nandito pa rin si mami mo, pero siya yung nag-aalaga sa'yo.
Opo, kasi since birth, sa lola ko na po ako. Yung mother ko po kasi, ano, may second
Say, yung baby mo ba magaling sumayaw? Tama na yung interview, okay na nadinig na namin magsalita. Yung sayaw na lang.
Sayaw.
Anong talent niya? Marunong kumanta, marunong sumayaw?
Marunong ka bang sumayaw? Marunong ka kumanta? Ano?
Sige, may baka sakali.
Marunong daw siyang kumis.
Ha? Yun ba yung ano, tale?
Hindi, anong alam? Marunong ka bang kumanta?
Ay, hindi po.
Sayaw.
Opo.
Oh, sayaw, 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 sayaw.
Patingin, patingin, paandar, brum, brum.
Sa sample lang.
Patingin, music!
Sa konti lang. Ayan.
Hey,
Tayo, tayo, tayo!
Tayo.
hey, teach me how to Dougie. Hey,
Tayo, tayo, nakatayo.
they be like smooth. What? Can you teach me how to Dougie? You know why? 'Cause all the bitches love all I need
Ang galing sumayaw, grabe.
Oo, ang lambot ng katawan.
is a beat that's super bumpin' You to
Ah, matuturuan to. Lan.
Sige, upo na uli, upo na uli.
back it up.
Masikip, masikip.
Get it.
Halika.
Put your arms out front, side.
Halika, masikip. Punta ka sa studio, ha? Hanapin mo si Alan.
On you when they see you.
Huwag ako!
Po.
Sino naman yung bitbit ni Wally?
Okay.
Salamat.
Kanino anak naman yan?
Congratulations.
Ewan ko eh. May lumabas na bata rito.
Saan lumabas yan, ha?
Apoy mo?
Basta-basta ka na may bitbit ng bata.
Sumuot dito sa butas eh.
Anak mo yan?
Opo.
Hindi mo sinabi sa akin.
Ha? <laughs> Nilinlang mo kami.
May anak na pala! Saan yung asawa?
Nasaan yung asawa nito?
Sinabi ko, huwag mong ilabas yan.
Saan yung tatay nito? Tatay.
Nangapit bahay.
Yung tatay ng kapitbahay.
Hindi mo, huwag mong ilabas yan. Ako.
Tapos kung makayakap at makahalik sa'yo, ganun-ganun na lang.
Malami asawa ka pala. Bitawan mo ako.
Wow!
Wala na yung asawa ng kapitbahay, pare.
Ah.
May kurot.
Patay ka.
Hindi mo sinabi. Halos mag-iisang oras kami dito. Bitawan mo ko, bitawan mo ko, bitawan mo ko. Ang sakit.
Wow. Pare masakit? Sa kamera mo nga iba ito yung masakit.
Ang sakit. Ilang taon na yung bata na yan?
5 po.
5. Asan ang tatay niya?
Nandun nga sa kapitbahay.
So, nangapit bahay.
Opo.
Sumakabilang bahay.
Mm-mm.
Babayaan mo, malayo dito.
May ano po, Quezon City.
Sa Manila kita dadalhin.
<laughs> Mami Herminia, congratulations po.
Congratulations po. Ay, thank you.